Oops, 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 guys. Oops. Hello, it's Johnny A. It's Johnny A. Eh, matagal tayong di nakapag-upload, mga kabarbers. Oh, mga short short video lang tayong ginawa natin. Kasi nga medyo na busy tayo sa ating ginagawa. Tsaka wala akong masyadong oras na makapag-video ng mahaba-haba. Kaya puro short video lang yung napapanood nyo lagi sa akin. Ngayon eh wala namang customer. Tsaka tingnan nyo. Umuulan dito sa amin. Ayan o, dito. Lagi nang umuulan dito. Ngayon is alauna na ng hapon. Kaya ang ating pagdiskitahan itong ating buhok. Kasi ngayon ay araw ng Sabado. Bukas ay araw ng Linggo. Kaya kailangan bawasan natin to. Ayan, bawasan natin to ang ating, ayan, oh, bawasan natin. Ayan, dito lang muna sa gilid. Saka konti, bawasan dito kung pwede ba o hindi na bawasan. Sa likod, bawasan talaga natin. Kaya pag mahawakan ko yan sa likod, kaya niya sa salamin, kapag nahawakan ko yan, ay para sa akin eh mahaba na. Ngayon, tsaka ito rin, tatanggalin natin mamaya. Eh, yun lang muna ang content natin kay wala kay customer. Tsaka umuulan eh. Eh, yung sarili natin ang content natin ngayon sa hapon. Sana natin ang ating gupitan. Siyempre, una, linisin natin muna itong ating gamit. Linisin natin. Uy. Huwag kang mag-burn out. Mahirap mag-burn out. Number 2, dito sa gilid. Number 2. Tapos, open. Ayan, open natin yan. Dahan-dahan lang mga kabarbers, para hindi masyadong mataas. Ayan, duwas lang. Hanggang dito lang tayo banda. Dito, dos. Mamaya sa likod, iba naman.
Yan, bawasan na natin yung gilid. Sunod natin yung sa likod. Lagi kong ginagawa sa likod is number 4. Pataas. Mula dito sa baba hanggang doon sa pataas. Ganun. Pero mamaya, dito, mag-trace tayo dito sa gilid. 4. Open pa rin. Open guard. Hawakan natin dito. Ayan. Ayan. Check na. Ayan, nilipat ko mga kabarbers ang camera natin para makita nyo yung ginawa ko sa, gagawin ko sa likod. Ayan. Ngayon, papalitan natin ng number 3 para dito sa baba. Dito banda. Para dito, ganyan. Try natin dito sa Ayan, ilipat na natin. Natapos na natin yung sa likod. Tuloy tayo dito sa yung sinabi ko sa inyo, dito sa gilid. Tinapos na natin 4 at saka number 3 sa baba, sa likod. Ayan, ayusin naman natin. Kanina dos tayo na open, ngayon dos tayo na close. Ayan, para dito. Ayan. O, di na. Pag sanay ka ng mga kabarbers, pwede mo nang gawin sa iyo to. Sarili mo. Pero kapag hindi ka sanay, hanap ka na lang ng barbero. Eh, sa amin ng mga barbero, pag tawag dito, pag ayaw pumunta ng ibang barbershop, kasi nga, minsan yung ibang barbero kasi walang tiwala sa kapwa barbero. <laughs> Ako eh, sinanay ko tong aking sarili kasi nagugupitan ko yung ibang tao. Eh, yung sarili ko hindi ko nagugupitan. Kaya sa umpisa, parang wala pa. Pero katagalan, nasanay na rin tayo. Kaya ayan na. Medyo okay-okay na kinalabasan. Ayan, tanggalin na natin yung mga nagsosobrahan. Gunting. Oh, dito sa likod, ayan. Makita man natin kasi may salamin tayo sa likod. Makita yan natin yung kung may naka, tawag dito, may sobra.
Ayan. Ayan. Konti-konti. Ayan. Hanggang sa, ayan. Hanggang sa kabila. Ayan. Ayan. Para pag araw ng bukas, eh, bagong gupit tayo. Kasi nga, araw ng linggo, kailangan bagong gupit. Ayan. Siguro hindi ko nabawasan sa taas kasi tama-tama lang naman. Ganyan lang mga kabarbers. Ayan. Yan lang, wala na. Wala nang itchy-britche. Wala na. Ito na. Oh. Ayan na. Okay na ito. Simple lang. <laughs> Simple lang. Ayan na. Tapos gaganyan ko bukas. Ayan na, okay na siya. Ito pa pala, itong sa may noo natin. Sa mga nandito. Dala natin to. Ganyan. Tapos dito. Ganyan. Okay. Tapos itong ating balbas. Itong ating balbas. Itong dito natin. Zero na makapal. Mga ilang araw din tayo din nakapag-upload ng mahaba-habang video mga kabarbers. Kaya ganito-ganito lang. Yung mga short video ko, pagtiyagaan nyo lang muna yung mga short video ko. At least, isang week, meron akong dalawa o isa. Okay na yun. Para makita ni Lolo na update tayo. Ayun, dito naman tayo sa taas. Ito. Dito.
Ayan o, malinis na. Tingnan nyo. Sa gilid, sa likod, sa gilid. Ayan, o, bawas na. Dito, at saka dito, wag na lang. Okay na yan. Sa likod natin. Linis na tayo. Yun lang. Saka, hindi na po ako nag-blade. Hindi ako na mag-blade. Hindi ako sanay na nag-blade. Yun na. Ayan. Malinis naman, ho. Tama. Ayan na. Ganun lang yung gupit ni Johnny A. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang ho, mga kabarbers. Salamat po lagi sa inyong mga suporta. Thank you, thank you very much. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi. It's Johnny A. Ayan, o. Painday-inday po kasi yung ulan dito eh. Okay, hanggang dito na lang po. God bless po. God bless. Ingat.